Ang dalagang si Annie ay nagdiwang ng kanyang ika-14 na kaarawan kasama ang kanyang pamilya sa hapagkainan. Ang kanyang ama na si Will ay naglabas ng malaking regalo at sa loob nito ay isang bagong MacBook para sa paborito niyang anak. Nagpuyat si Annie kakagamit sa bagong laptop hanggang sasabihan siya ng ama na oras na para matulog. Sinabi ng dalaga na nakikipag-chat siya sa isang lalaking high school na naglalaro din ng volleyball tulad niya. Sa hapunan ay patuloy si Annie sa pakikipag-text kay Charlie hanggang sasabihan siya ng ina na walang cellphone sa mesa. Nagtanong ang kapatid niyang si Peter tungkol kay Charlie at ikinuwento ni Annie sa kanyang pamilya ang lahat tungkol sa kanya. Nang maglaon ay sinubukan ni Annie na kumuha ng mga litrato para ipadala kay Charlie. Kinabukasan, nagmadaling umuwi si Annie mula sa paaralan upang sabihin kay Charlie na natanggap siya sa volleyball team. Binati siya nito at pinuri ang mga larawan na ipinadala niya kagabi. Humingi si Annie ng larawan niya bilang kapalit at inamin ni Charlie na hindi talaga siya 16 years old. Siya ay 20 taong gulang at paliwanag niya ay nagpanggap siya bilang high school dahil ayaw niyang magmukhang mayabang sa pagpayo tungkol sa volleyball. Tumingin muna si Annie sa paligid bago nag-reply at sinabing okay lang iyon, datapwat tinawag pa niyang sweet ito. Maya-maya ay nagsenda din ng picture si Charlie ng kanyang sarili. Magdamag silang nagchat at sabi ng dalaga ay siya lang ang nakakaintindi sa kanya. Hindi sila makapag-video call dahil sira ang camera ng kanyang online boyfriend. Gayunpaman, patuloy sila sa pag-chat hanggang sa humantong sila sa paglalandian. Isang araw, may pasabog na naman si Charlie dahil inamin niya na siya talaga ay 25 taong gulang na grad student. Nagulat si Annie at tinanong niya ang online boyfriend kung ilang beses ba siya magsisinungaling. Gayunpaman, tila namanipula na naman ni Charlie ang dalaga. Kinaumagahan, nagsimula ng mag-impake ang kapatid niyang si Peter para lumipat sa isang college dorm. Samantala, magkausap na naman si Annie at Charlie at iminungkahi ng boyfriend na magkita sila. Pagkatapos magpaalam kay Peter ay nagtungo si Annie sa mall para makipagkita kay Charlie. Habang nasa telepono ay may lumapit na lalaki at nagpakilalang si Charlie. Tila nasa 40 na ito, kaya naguluhan at labis na nag-aalala si Annie. Pinakalma siya ni Charlie at ipinaalala nito ang naging bond nila. Nagsimulang umiyak si Annie at minanipula na naman siya ni Charlie sa pagsabi na dapat ay matured siyang mag-isip. Sinabi ni Charlie na mahal niya ito at hindi dapat maging hadlang ang kanilang edad. Habang papaalis sila ay nakita sila ng kaibigan ni Annie na si Brittany na nagtatrabaho sa mall. Nag-lunch ang dalawa at tila gumaan na ang pakiramdam ni Annie sa matanda niyang boyfriend. Nang buksan ng dalaga ang regalo na ibinigay ni Charlie ay nagulat siya sa laman nito at giit ni Mang Kanor ay bagay iyon sa kanya. Pumunta sila sa motel at isinuot ni Annie ang mapang-akit na bra at panty na ibinigay ni Charlie. Giit ni Manong ay napakaganda niya at sinabihan niya itong umupo at tabihan siya. Sinimulan ng landiin ni Charlie ang dalaga at tila ay gusto na nitong umiyak. Lingid sa kaalaman ni Annie ay may nakatagong camera na nagre-record sa kanila. Pagkatapos paghahalikan ay inihiga niya si Annie at nagmakaawa ang dalaga na itigil ito. Nanginginig ang dalaga, ngunit maya-maya ay naging blanko siya nang gawin na ni Charlie ang balak nito. Sa hapunan ay kinumusta ng mga magulang ang pag-aaral ni Annie. Tahimik lamang ito at hindi rin niya ginalaw ang kanyang pagkain. Maya-maya ay nagchat siya kay Charlie at tinanong kung bakit hindi na ito sumasagot sa kanya. Umiiyak siya sa locker room habang sinusubukang tawagan ang kanyang boyfriend, ngunit hindi pa rin ito sumasagot. Tinanong ni Brittany kung ang lalaki ba sa mall ang iniiyakan siya, at sagot ni Annie ay huwag siya nitong pakialaman.
Habang nasa klase ay biglang pinatawag si Annie sa opisina ng guidance. Doon ay nakita niya si Brittany at kalaunan ay lumabas ang dalaga sa paaralan at may kasamang mga pulis na umani ng atensyon mula sa mga estudyante. Nakatanggap ng tawag si Will at agad siyang pumunta sa ospital kung saan nag-aalala ang asawa niyang si Lynn. Ipinaalam sa kanila ng isang pulis na maaaring ginalaw si Annie ng nakatatanda niyang kasintahan na nasa 35 taong gulang. Ikinuwento nito ang mga nangyari na labis na nagpabalisa sa mag-asawa. Habang tinitest si Annie ay kino-comfort siya ng isang babae. Paglabas ng dalaga ay umiiyak siyang niyakap ng kanyang mga magulang. Nagpakilala ang kasama niyang si Gail na isang therapist at maya-maya ay ipinakilala niya si Doug na isang FBI agent. Ibinigay ni Annie ang isinuot niyang underwear para sa DNA test at ipinaliwanag ni Doug na maaaring matagalan pa ang proseso nito. Hiniling ni Doug kay Annie na subukang makipag-ugnayan kay Charlie upang matukoy nila ang kinaroroonan nito. Nag-send si Annie ng mensahe kay Charlie habang nakasubaybay lang ang isang agent sa malapit. Nag-reply si Mang Kanor at ginabayan ni Doug ang dalaga sa kung ano ang sasabihin nito. Biglang may tumawag sa cellphone ni Annie at nang sagutin ito ay narinig nila si Charlie na tinatanong kung nasaan ang mga magulang ng dalaga. Nagsinungaling si Annie at sinabing wala sila, ngunit biglang tumunog ang telepono ng kanyang ina. Minura siya ni Charlie at biglang binaba ang tawag. Nag-offline na din siya at giit ng ahente ay hindi niya na-trace ito. Sa galit ay nag-walk out si Annie at tiniyak ni Doug kay Will na gagawin nila ang lahat para mahanap ang nambaboy sa anak nila. Kahit nasa trabaho ay hindi pa rin maalis sa isip ni Will ang nangyari sa kanyang anak. Binigyan niya si Annie ng bagong cellphone ngunit binalaan niya nito na huwag makipag-ugnayan kay Charlie. Gumawa na din ng paraan ang ama na hanapin si Charlie sa isang pervert tracker website. Sa kanyang therapy session kay Gail ay hindi pa rin matarik ng dalaga ang bigat ng nangyari at giit niya ay maraming kaedad niya ang nakaranas na ng sex. Naniniwala din siya na magugustuhan ng kanyang ama si Charlie dahil siya ay sweet at mapagbiro. Pinaalala ni Gail ang napakalaking agwat ng kanilang edad, ngunit tugon ng dalaga ay mananaig pa rin ang pag-ibig. Ipinaliwanag ni Gail kung bakit hindi angkop ang mga relasyon sa pagitan ng mga taong kasing edad nila, ngunit si Annie ay nananatiling walang pakialam. Pag-uwi ni Will ay ipinakita niya sa asawa ang website na nagtatrack ng mga predators kagaya ni Charlie. Tinanong ni Annie kung ano ang kanilang ginagawa at hiniling ni Will sa anak na tignan sa listahan kung nandoon ba ang nang biktima sa kanya. Iginiit ni Annie na wala siya doon at nagalit ito dahil alam niyang hindi ganun si Charlie. Sa isa pang therapy session, ipinahayag ni Annie ang pagkadismaya lalo't gustong patayin ng kanyang ama si Charlie. Giit niya ay namimiss na niya ito at umaasa pa rin siyang tatawag ang nobyo para magkaroon sila ng tamang closure. Tugon ni Gail ay hindi pa nila napag-uusapan ang nangyari sa motel at sagot ni Annie ay parang hindi talaga iyon nangyari sa kanya. Sinabi ni Gail na isa itong psychological mechanism na nangangahulugang labis na natakot ang dalaga nang mangyari iyon. Nagalit si Annie at maagang umalis sa session. Samantala, si Doug ay nakamasid sa isang lalaki na nakikipagkita sa isang dalagita. Biglang naghinala ang lalaki sa kanyang paligid at agad itong tumakbo, ngunit sa kabutihang palad ay nahuli siya ni Doug. Nakipagkita si Doug kay Will para sabihan ito tungkol sa lalaking nahuli nila at sinabing pareho sila ng estilo ni Charlie sa pakikipag-chat.
Hiniling ni Will na makita siya ngunit giit ng FBI agent na hindi yun maaari dahil nagpapatuloy pa ang investigasyon. Gayunpaman, naghatid si Doug ng magandang balita na nakakita sila ng sapat na DNA sa damit ni Annie at magbibigay siya ng update kung meron silang mahanap na match. Nang umalis saglit si Doug ay sinuri ni Will ang kanyang bag. Ipinakita niya sa misis ang mga chat log sa pagitan nina Annie at Charlie. Binasa ng malakas ni Will ang mga malalaswang mensahe na ikinadurog ni Lynn. Nagsimula silang magtalo dahil gusto ni Will na kampruntahin si Annie dito, ngunit ayaw na ni Lynn guluhin pa ang kanilang anak. Dumalo si Will sa launching ng isang teenage magazine nang bigla siyang nakaramdam ng pagkahilo habang nakikita ang mukha ng kanyang anak sa isa sa mga larawan. Nang gabing iyon ay sinimulan niyang magmasid sa isang bahay na nakalagay sa Pervert Tracker website. Sa hapunan ay sinabi ni Lynn na uuwi si Peter para sa Halloween at nakiusap si Annie na huwag ipaalam sa kanya ang nangyari. Bumalik si Annie sa paaralan, kung saan humingi ng tawad si Brittany sa kanya. Tumanggi si Annie na tanggapin ang kanyang sorry at inutusan niya si Brittany na huwag na siyang kausapin muli. Nang gabing iyon ay tinanong ni Will si Annie kung kumontak ba sa kanya si Charlie at sumagot ito ng hindi. Kinwestiyon ni Will ang anak dahil sa pagsisinungaling nito sa totoong edad ni Charlie at giit niya ay dapat nagsumbong agad siya sa kanyang mga magulang. Tugon ni Annie ay masyadong pinapalaki ng ama ang sitwasyon. Ipinagtanggol niya si Charlie, iginiit na hindi siya masamang tao at hindi siya pinagsamantalahan nito. Labis na nasaktan ng ama nang itaboy siya ng galit na anak kaya umalis na lang ito. Pinuntahan ni Will si Gail upang tanungin ito tungkol kay Annie, ngunit bawal maglabas ng impormasyon ang therapist tungkol sa kanyang pasyente. Giit ng ama ay hindi siya mapanatag hanggat hindi niya mahanap at mabugbog ng husto si Charlie. Naiinis siya dahil pakiramdam niya ay nabigo siyang protektahan si Annie. Nang sumunod na araw ay sinundo ni Will si Peter sa istasyon at tinanong ng anak kung bakit balisa ang kanyang ama. Nagtipon ang pamilya at lahat ay nakabihis para sa Halloween. Humingi ng tawad si Peter kay Annie dahil hindi sila gaanong nakakapag-usap. Dahil sa sobrang pag-aalala ng kuya ay napagtanto ng dalaga na alam na nito ang nangyari. Naging bastos ang asal ni Annie sa harap ng kanilang pamilya, ngunit hindi nila ito pinansin at tinanong nila si Peter tungkol sa bago nitong nobya. Tinanong ni Annie ang kuya kung nakanto na ba niya ang kasintahan at nagulat dito ang lahat. Pinagalitan siya ni Will at galit na kinumpronta ni Annie ang ama dahil sa pagsabi nito kay Peter gayong hiniling niya na huwag ipaalam sa kanyang kuya. Tumayo siya mula sa upuan at galit na umalis. Ipinaalam sa kanila ni Doug na nakahanap sila ng DNA match sa kanilang database, ngunit hindi pa nila matukoy kung kanino iyon. Binanggit din niya ang tatlo pang menor de edad na nabiktima ng may kaparehong DNA na nangangahulugan na dati na itong ginagawa ni Charlie. Ipinagtanggol ni Annie si Charlie at sinabing baka may mali sa DNA result ngunit hindi sumang-ayon si Doug. Ipinakita ng FBI agent ang tatlo pang dalaga na nabiktima ni Charlie at nanginig si Annie sa natuklasan kaya umalis ito at tumungo sa kwarto. Sinundan ni Lynn ang anak ngunit hindi na niya ito mahanap. Sumakay si Annie ng bisikleta upang makipagkita kay Gail at sinabihan niya ang therapist tungkol sa iba pang mga batang babae na biniktima ni Charlie. Labis siyang nasaktan sapagkat inakala niyang mahal siya ni Charlie at espesyal siya sa kanya. Maya-maya ay sinundo siya ng mga magulang at inihatid sa bahay. Habang abala si Will sa pagbasa ng mga chat log ay galit na inihagis ni Lynn ang mga papel. Giit niya ay mas inuna pa iyon ng mister kaysa i-comfort ang kanilang anak.
Sagot ni Will ay gusto lang niyang pigilan si Charlie na makabiktima ng iba, ngunit hindi siya pinakinggan ni Lynn. Isang araw ay kinausap ng coach si Annie na palitan ng isang player. Excited ang buong pamilya na manood ng kanyang laro, ngunit maya-maya ay napansin ni Will ang isang pamilyar na mukha, ang may-ari ng bahay na kanyang pinagmamasdan. Kinumpronta niya ang lalaki dahil sa pagkuha nito ng mga picture, hanggang sa sinimulan niya itong bugbugin, dahilan para mahinto ang game at magdulot ng kaguluhan sa gym. Agad kinumusta ang lalaki ng kanyang anak na babae, habang si Annie ay nakatingin ng may pagkadismaya sa kanyang ama. Sa bahay, pinagalitan ni Annie si Will dahil sa pagsira ng kanyang buhay. Ipinaliwanag ni Will na pareho silang nahihirapan, ngunit ipinaalala sa kanya ng anak na siya ang pinagsamantalahan, at hindi ang ama. Sa school, sinabi ni Brittany kay Annie na wala siyang kinalaman sa kumakalat na larawan sa internet. Agad na nagpunta ang dalaga sa library para tingnan ito, at nagimbal siya nang makita ang kanyang mukha na photoshop sa isang malaswang picture. Pag-uwi ay dumiretso si Annie sa kanyang kwarto. Lumubog siya sa bathtub na napapaligiran ng mga bote ng gamot at naghahanda na i-record ang sarili. Nakatanggap si Will ng tawag mula kay Lynn na umiiyak at nagtatanong kung nasa bahay si Annie. Mabilis na umakyat ang ama at nakita niyang nakalock ang pinto ng banyo. Nang walang sumagot ay sinipa niya ang pinto at nakita niya si Annie na nanghihina dahil sa pills. Pagdating ni Lynn ay inutusan siya ni Will na tumawag ng ambulansya habang tinutulungan niya si Annie na sumuka bago isugod sa ospital. Pag-uwi ay nakita ni Annie ang kanyang ama na nakaupong mag-isa sa labas. Tinanong niya ito kung okay lang siya at humingi ng tawad si Will dahil sa hindi pagprotekta sa kanya at pagiging isang failure na ama. Niyakap siya ni Annie at sabay silang umiyak habang ipinapahayag ni Will ang kanyang pagmamahal sa kanya. Samantala, si Charlie, na ang tunay na pangalan ay Graham, ay masayang nakakasama ang kanyang pamilya. Makikitang siya ay nakangiti sapagkat siya ay hindi kailanman nahuli. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.